Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat ha. Kaya, kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate para sa'yo. Kung hindi nag-resonate sa'yo, okay lang yon. May mga next readings pa tayo. Or, pwede ka naman mag-next video. Ayan. Kung ayaw mo na ganitong klaseng reading, may choice ka naman. Pwede kang mag-leave, mag-exit, magpalit ng video. Ayan. So anyway, let's start. This is for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. So mga gusto mong pa-personal reading, Jing Tarot Reader, yan yung friend ko. Kung gusto niyo sa akin, pwede naman Madam Space P as in Princess, and then lagyan mo na lang ng space pa sa dulo para mas ma-search mo siya agad sa Facebook. Ayan, sana mag-comment ka dyan sa baba. Sobrang ma-appreciate ko yung comment, guys. Nagpapakita yan ng malaking suporta sa akin. So, sana mag-comment kayo. Ayan. Let's start your reading. Kunin ko lang yung energy mo tas ng person mo. Alam mo, kahit sinasabi kong ikaw, pag alam mong person mo yon, pwedeng siya yon ha. Tapos kahit sinasabi kong person mo, pag alam mong ikaw yun, ikaw yun. Pwedeng magkapalit-palit ang roles. Ayan. So, ikaw nang bahala talaga maglagay ng sarili mo sa sitwasyon. Tapos kung makaka-relate ka dito, pwede rin namang hindi 100%. Pwedeng 90% lang, ganun. Let's start what do we have here for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. First card is the Wish, followed by the Anxiety. Ascension. I feel like may connection dito. It could be something na gusto mong mangyari, like a connection na pwedeng gusto mong mangyari, kaya lang pwedeng papunta na sana doon, mangyayari na sana, kaya lang pwedeng natakot ka or nauna sa'yo yung pag-iisip ng mga negativity regarding dun sa bagay na yun. I feel like may kinalaman yun sa connection mo with the person na parang, okay, dapat mangyayari na yun sa inyo, di ba? Tapos, kaya lang, alam mo yun, yung parang bigla kang, ano, napanghinaan ng loob or there's something here na hindi mo tinuloy kasi natakot ka. And I feel like yung iba sa inyo, connection with this person. Okay? So, papunta na sana dun eh. Kaya lang napanghinaan ng loob yung iba sa inyo. Pero ito yung gusto mo talaga. Yung iba, kung hindi ka nakaka-relate dun, this could be your person. Kasi nakakakuha tayo ng mga cross-watcher dito. Sino to person nakakonect mo pagdating sa love? Sino to person nakakonect mo pagdating sa love? The person that you are dealing with. Person nakakonect mo pagdating sa love.
Okay. Yung iba sa inyo, pwedeng, yeah, supposed to be reconnection, reconciliation. Bumabalik yung mga cards, guys. Hindi nagtutuloy magpakita. So, pwedeng talagang naudlot na connection. And then you do have here denial. Yan. Yeah. And I feel like itong person na to, sobrang affected siya dito sa connection ninyo. Like, pwedeng may separation or some of you, this person could be in another relationship. Nakakita tayo dito ng prison or nakakulong, pwedeng sa isang relasyon, sa isang sitwasyon. And then, pwedeng sa ngayon nagkaroon ng separation sa inyo because of this another relationship or another connection. I feel like yung person mo pwedeng hindi rin siya nagiging honest ngayon regarding sa situation niya or sa emotion niya towards you. Ano yung emotion ninyo sa isa't isa? You do have your TikTok. Insatiable. Sa ngayon, you are being cold dito sa person na ito. Pwedeng ikaw yung lumalayo or umiiwas kasi ang iniisip mo yung future eh. Okay? Pero I feel like hindi ka nagiging totoo sa sarili mo kasi nga, wish. I feel like this is your wish fulfillment. This is who you want. Ito talaga yung gusto mo. Kaya lang ngayon, pwedeng wala kang choice kundi maging cold dito sa person na to. Or kunwari hindi mo gusto pero alam mo sa sarili mo gusto mo talaga. No, pwedeng nagkakaroon ka ng no choice kundi ipakita yung mga bagay na yun. Kasi, ayan, napapanghinaan ka ng loob, natatakot ka, or dahil sa mga issues ninyo ngayon, parang hindi ko to pwedeng ituloy. Kailangan ko mag-focus sa sarili ko, sa mga bagay na kailangan kong ayusin ngayon para sa future ko. Yan, that's your energy. Ano yung emotions ng person mo para sa'yo? Emotion ng person na to para sa'yo. So, emotion niya is love, affair, and then verge.
I feel like nagagalit siya regarding the person na nagiging hadlang dito sa connection ninyo. Whether sa side mo, sa side niya, it doesn't matter. Pero naiinis siya doon, nagagalit siya kasi, di ba nga, supposed to be meron ng reconciliation, reconnection sa inyong dalawa. Kaya lang because of that particular person, hindi matuloy-tuloy si reconciliation or si reconnection. So parang, nagagalit siya doon, naiinis siya doon. Kasi ba't nandiyan pa yung taong yan? Ganun. But this person is really focused sa'yo. In the near future, para sa inyong dalawa. In the near future for the both of you, Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo, Crickets is here. So, nakakita dito tayo ng walang communication or connection kasi there's others involved sa relationship or sa connection. Nandun pa rin si other person. Kung meron mang pag-uusap, it could be hindi siya ganon kaayos na pag-uusap because of that particular person eh. Na parang may nagiging hadlang nga. And you do have your crush, sad, broken, feeling alone, and realizations. So, alam niya, I feel like itong person na ito in the future, magkakaroon siya ng mga realization kung ano yung mga kailangan niya sa buhay niya, ano yung mga tao, situation na kailangan niyang i-let go kasi wala na siyang pakinabang dito. It's like parang nararamdaman niya sa sarili niya na kailangan kong mag-focus sa ibang bagay at ibigyang halaga yung ibang bagay na mas importante kaysa sa akin, kaysa dito sa bagay na wala naman na talagang silbi sa buhay ko. And I feel like this person would be focusing on a lot of things, letting go of a lot of people, friends, even family, no? May mga family tayo nakikita dito na parang, ay, hindi na kasi kami pwedeng mag-connect nitong taong to kasi masyado siyang toxic, etc. So, pwedeng ganun, nagkakaroon ng realization kung sino yung mga tao, sitwasyon na dapat i-let go niya. Kumbaga, itong separation stage ninyo or yung communication na parang hindi okay sa ngayon, nagiging daan ito para mas makapag-focus yung person mo sa mga bagay na dapat i-let go niya na kasi wala na talaga itong silbi or na-serve na nitong mga taong ito or sitwasyon na ito yung purpose nito sa kanya. Okay? So, especially, yeah, poison, things and people na parang noon maganda yung tingin niya dito sa mga taong to or sa sitwasyon na to na parang hindi niya nakikitaan ng negativity or sige lang kahit toxic, sige lang, push lang. Pero ngayon pwedeng na-realize, alam mo yan, yung parang nagigising yung person mo regarding do sa mga toxic person or situation sa buhay niya na I feel like there's a lot of ending there. There's a lot of, not only awakening but also an ending and also Making action, doing this action na kailangan naman talagang gawin in order for this person na magkaroon ng some kind of, alam mo yung sa cellphone, pag masyado na naglalag. So, kailangan mo nang i-restart or i-reformat. So, ganun yung gagawin ng person na ito. Magre-restart siya, magre-reformat siya in a way na tatanggalin niya muna lahat. Pati including you. May hindi naman kita ay aano dito. Kumbaga kasali ka or kasama ka doon sa pwedeng alisan niya or alisin niya muna saglit. Kasi hindi okay yung buhay ko. Kailangan ko mag-focus sa buhay ko. Ano yung mga kailangan kong tanggalin muna dito. So, ito yung focus ng person na ito in the near future. Ay, hindi regarding sa connection ninyo or whatsoever. Sa kanya to. No? And, yeah. What is the advice for you, Virgo? Well, the advice for you, obsession is here, financial support. I feel like instead of pagiging obsessed dito sa person na to, instead of pag-iisip lagi dito sa person na to, focus on the things na kailangan mo pag-focusan, including money. Ayan, and yeah, marami kang natutunan dito sa connection ninyo nitong person na to, but for now, you shouldn't concentrate on your connection. You shouldn't concentrate on love, but rather focus on yourself. Ano pa yung mas mag-grow mo? Especially kung may mga sinusuportahan ka financially. Ano? Focus on that. Paano mo sila mas masusuportahan? Paano mo mas mapapagrow yung finances mo sa mas stable na finances? Yan. So, yeah. Kailangan mong mag-focus sa journey muna ng buhay mo sa ngayon instead of focusing on this person. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.